Magandang umaga mga kabayan. Ngayon tayo, tayo ay magluluto ng kilawing uh, labanos. Yan, inihanda ko na lahat ng mga ingredients. Yan, mantika, labanos, yung atay. Yan, magpainit muna tayo ng mantika. At saka natin nilalagay ang atay. Kailangan iprito muna natin tong atay na to. Yan, halo-haloin ng konti hanggang sa maluto siya. Pero wag niyo masyadong kalutuin kasi titigas. Ngayon, takpan natin ng konti. Ayan na, luto na. Pwede na natin hanguin. Ililipat muna natin siya sa isang lagayan. Yan, kailangan ihiwalay muna natin para hindi magsama-sama pagka tayo naggisa ng mga sibuyas, bawang. Yung pinagprituhan natin, doon na rin tayo mag, uh, magpapainit ng mantika. At sabay ilalagay natin ang kaunahan ng bawang. Yan, halu-haluin natin itong bawang na to. At isusunod naman natin uh, ang sibuyas. Antayin muna natin mamula-mula ang sibuyas. Yan, halo-halo. Sarap, amoy pa lang. Sunod natin tong luya. Sama na rin natin tong sili. Yan. Halo-halo natin para masarap. Napakasarap nitong pampulutan, pang-ulam. Kasi maanghang siya. So, lagyan na natin tong kamatis. Yan, para mas lumabas ang lasa. Halo-haloin natin. At mm, lalagay na rin natin dyan yung yung, yung niluto nating um, yan, yung niluto nating uh, atay, ihalo na natin sabay-sabay na yan. Tapos kapag medyo luto na, saka natin nilalagay yung ano, yung labanos, yung pinaka main. Ayan, then halo-haloin natin. Ayan. At sarap. Ayan, tinakpan ko muna at pinakuluan. Yan, nilagyan ko ng konting suka. Uh, lagyan natin ng ng pampalasa. Halo-haloin natin ng konti. Lagyan natin ng, yan, tinakpan ko muna. Yun na nga, nilagyan natin ng paminta. Sabay, nilagyan ko na rin yan ng uh, chili powder. Tapos tinakpan uli.
Yan. Sa wakas, yan, luto na oh. Kasi ang gusto ko guys sa mga sa mga ulam, gusto ko lagi masabaw. Yung iba ayaw nila lang na may sabaw. Eh ako gusto ko yung may sabaw na ganito. Ngayon, pwede na natin kainin. Uh, sarap. Yan, subukan natin uh, kumain ng labanos na may atay. Tapos yung kanin mo, yung bagong hangong kanin, napakainam. Oh, sarap. Kain tayo mga guys.
Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa aking munting pagluluto ng labanos.